Ako po si Ivy May Evite. I'm 42 years old and I'm currently working sa City Legal Department ng Quezon City Hall po. Naputulan ako ng paa kasi meron akong osteosarcoma before. Bali, cancer siya sa bone. Tinaningan ako ng 2 months kasi nga stage 4 cancer na siya. Ako nung una ayokong paniwalaan kasi nga active akong tao eh. Nakikita ko na kasi nahihirapan na ang parent ko. Pagka bibisitahin nila ako sa hospital, magana yung mata nila kung saan ang simbahan, pumupunta sila. Kasi nga dinadasal nga nila ako. Kaya yun, nag-decide na ako na magpapagamot na ako. So yun, pinutol siya sagad hanggang hips. Sobrang importante na dapat nagagawa ko pa rin talaga yung mga dapat gawin kahit may kapansanan ako. Kasi tinitignan ko yung sarili ko na may purpose pa. Nakita ko nga yung post sa Facebook nung Kasama Ka sa QC. Sabi ko, try kong mag-apply. Pumunta po ako doon sa Kasama Ka sa QC sa Person with Disability Affairs Office. Ilang days po, tinawagan ako na for signing contract and then for deployment. Clerical staff po ako doon na nagpa-file ng records and then nag-e-encode din ng mga LRC case, yung mga ganyan. And then nagka-categorize yung per category po ng mga legal opinion po. Maraming PWD ang akala wala nang silbi yung buhay nila. Nakakatuwa lang po na makita yung programa ni Mayor Joy Belmonte na Kasama Ka sa QC kasi po nakita ko po na ang daming PWD na nabigyan ng pag-asa. Isa sa kinatuwa ko rin talaga yung accessibility na kahit ganito ko, ito may saklay isang paa, nakakapasok ako ng trabaho ng maayos dahil sa mga dadaanan ko papunta sa trabaho. Thankful po ako dahil binuksan niyo po itong programa na to para sa aming mga PWD. Dahil po dito, nagkaroon po kami ng lakas ng loob na humarap muli sa buhay. Importante na kasama ang mga PWD sa pag-unlad. Kaming PWD, marami po kaming kayang gawin na pareho rin ng mga normal. May kakulangan man kami sa aming katawan, pero buong-buo naman ang aming isipan.